Kamusta kayo mga kapangarap? Ang pag-uusapan natin sa araw na ito ay patungkol sa future mo. Mga kapangarap, pagdating po sa usapang future, dapat nating tandaan, una sa lahat, tayo ang gagawa ng ating future. Hindi ang nanay mo, hindi ang tatay mo ang magdi-decide para sa future mo. O sino pa mang tao, ni kaibigan mo, o kaya yung jowa mo. Hindi yan ang nagdidesisyon para sa kinabukasan mo, ikaw pa rin. Maraming ang tao eh, ayaw na tayo umangat. May mga tao na kung saan gusto nila manatili ka na lang sa iyong kalagayan para pare-parehas na lang. Kaya nga nakakalungkot eh. Kaya walang ibang mangangarap para sa iyo ng maganda kundi sarili mo. Walang ibang dapat na asahan sa sarili mo para sa maganda mong kinabukasan kundi ikaw. Hindi pwedeng sabihin ng isang tao na bahala na, may Diyos naman. Ganyan ang katwiran ng marami. Bahala ka. Dapat pagdating po sa usapang pangarap, sa usapang kinabukasan, ay talagang decided ka. Ihanda mong ilaban ano mang mangyari. At ang Diyos po ay handa pong tumulong sa lahat ng tao na nagmimiti sa buhay na maging magandang kanyang kinabukasan. Pero lagi nating tatandaan na nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Dapat meron kang plano para sa future mo. Di ba anong kahalagahan ng plano? Ang kahalagahan po ng plano, mga kapangarap, ay meron kang susundan eh. Merong tamang direksyon. Kapag may plano, may target ka. Yun yung mahalaga doon. Di ba? Halimbawa, nakaplano na kailan ka mag-aasawa. Di ba? Tingnan mo yung mga taong walang plano sa pag-aasawa, basta ganun-ganun na lang, ano nangyayari sa buhay. Di ba? Walang plano pagpapalaki ng pamilya. Di ba? Minsan may mga kakilala nga ako, hagdanan na yung anak eh. Hindi naman kayang mapakain. Yung iba nga, pinagbibili na yung kanilang anak. Di ba? Hindi na kasi kayang buhayin. Kasi nga, bakit nangyari yon? Wala kasi sa plano. Kaya napakahalaga ng plano, lalo na sa ating future, mga kapangarap. Di ba? At napakahalaga na maging advance ang ating isipan pagdating dyan. Tayo kasi ang responsable sa ating pangarap. Hindi mo dapat sisihin ang ibang tao kung hindi mo maabot yung pangarap mo. Wala kang ibang sisisihin dito kundi yung sarili mo.
No? Merong plano talaga tayong dapat gawin pagdating sa ating mga pangarap o sa ating kinabukasan. Dapat maging advance tayo sa pag-iisip na tingnan po natin kung ano ba yung pag ginawa mo ba itong bagay na ito, nag-decide ka ng bagay na ito, ano ba yung mangyayari? Di ba? Kaya napakahalaga nun na tingnan po din natin. Kaya nga may mga tinatawag na plan A, may plan B, may tinatawag ding plan C. Ang ginagawa mo ngayon ay magiging future mo. Anong ibig ko pong sabihin? Ngayon, kung ikaw man ay tatamad-tamad, kukuya-kuya-kuy lang, paisi-isi lang sa buhay, anong aasahan mo? Pero kung ikaw ngayon ay nagsisipag, nagsisikap, no? Nagsisikap sa buhay, anong aasahan mo? Kaya may mga taong lalong naghihirap kasi tamad. At may mga tao naman na lalong yumayaman kasi lalo silang nagsisipag. Kaya mahalagang bagay na magdesisyon ka eh. Ano man yung ginagawa mo ngayon, yan ang magiging future mo. Kasipag mo ngayon, balang araw, kapangarap, magbubunga yan. Pero kung tamad ka ngayon, ay nako, tiwala ka. Walang ibang mag-aangat sa buhay mo, kundi ang sarili mo. God bless.